Isang magandang araw naman mga kamamba. E-bike naman po ang ating bibigyan ng solusyon. Ito po ay walang supply, walang power dito. Walang nalabas dito. Ito po yung papunta sa battery na karugtong naman ng susian. Ayan. Na kapag iyong ini-on, magkakaroon ng supply itong kulay pula na wire. Ayan. Ngayon po ay wala siyang supply kahit naka-on ang susian. Sa board niya, dashboard, wala rin po. Okay. Titingnan natin dito sa likuran. Ito po ay e-bike. Avia, yan ang kanyang brand, ang tatak. <clears throat> So, ito po ay may, yan po ang kanyang cover. Diyan po natin matatagpuan yung kanyang mga wiring, mga fuse, nandito rin po. Napakasimple lang po mag-ayos ng ganitong one e-bike. Kaya po muna natin checkin bago natin dalhin sa mga technician. Ayun. Kung makikita po natin, meron pong kulay green. At ito pong pulang wire na to. Yan po yung supply. Kaya hindi siya nagkakaroon ng supply putol. Yan po. Yung sakit na yan. No? Isa sa mga nagiging sanhi niyan ay kapag maulan, nababasa. Nakadikit siya dito sa, ayan, sa pinakang sahig ng kanyang box. Siguro ay nagkatubig. Then, inabot ng tubig ito. Ito pong itim ay ground. Ito pong pula ay positive. So, ang tubig po ay dinadalo yan ng supply. Kaya nagkaroon ng shortage. Diyan, ganyan ang nangyari. Ang gagawin po natin, itatap na lang natin siya. Hindi na natin madadaanin sa socket.
So, ayan. Mga kamamba, pinagdugtong ko na. Ito yung pattern niya. Ito yung socket niya. Ayan. Ang naiwan lang ay yung itim dahil okay pa naman yung connection nila. Oh. Ito yung kasama niya na pula at dilaw. Pinagdugtong na lang natin siya para iwas sa loose connection. So, titingnan na po natin kung meron siyang power, kung nakarating na dito yung kanyang power. Atin na pong i-on yung kanyang susi. Ayun. Okay. Napakasimple lang po mag-troubleshoot ng ating mga e-bike. Kapag alam niyo yun, mga basic, eh, hindi na po tayo gagastos kung alin ang mga dapat nating tingnan o i-check kapag nawala ng supply ang ating panel ng e-bike. Okay? Hanggang dito na lang po at hanggang sa muling video. Maraming salamat sa panonood.